Matagal nang inirereklamo ng mga motorista at tsuper ang malalim na lubak at patse-patseng bahagi ng kalsadang ito sa Lagusnilad, P. Burgos sa lungsod ng Maynila. Dahil pilit iniiwasan ng mga dumaraan, nagiging sanhi ito ng mabigat na trapiko, lalo na tuwing rush hour.
Sana maayos ng gobyerno yan dyan para ma, ma, ma- maganda ang daloy ng traffic dyan. At talagang matagal na yan dyan, hindi pa naayos. Talagang mahirap, lalo pag mabuwabaha, buwaba o umakyat. Mahirap, mahirap talaga dyan, ang ano, lalo kung lumalaki ang tubig dyan.
Makailang beses na itong inireklamo ng mga tsuper, pero sabi nila mailap ang solusyon mula sa kinauukulan. Umaaray na sila sa labis na abala at perwisyo.
Delikado po. Ah, kasi po eh mga pag umuulan, madulas. Oo, magawa po kung mas kung kung magagawa. Matagal na po 'yan.
Eh, sana pagawa na paayos, saka lubak-lubak, lakas makasira ng jeep. Tagal na yan, oh. Taon na, gagawa. Ganun din, mga ilang araw lang. Yun, maano na may lubak.
Reklamo pa nila, takaw aksidente ang lubak na kalsada dahil kinakailangang iwasan ang mga butas. Bagamat may plastic barrier na nagsisilbing early warning device, pero makailang beses na rin itong bumagsak at humambalang pa sa daan. Ilang aksidente na ang naitala dahil nawawalan ng kontrol sa malalim na lubak.
Para sa akin po, ah, magawa na po kaagad kung loloobin na magawa. Yun po. Saka wala na pong ano, madisgrasya na kung ano man. Tapos lagyan sila ng mga parang motorcycle lane dyan, ganun po.
Minsan nag-alanganin pag namreno, malalim masyadong lubak. Pag tinabunan, mamaya-maya nawawas out pa rin.
Oo, yun, kailangan, maano yun. Marami na didisgrasya ron. Dumudulas, pagawa nyo.
Nito lamang November twenty-four, isang armored van ang bumangga sa motorsiklo. Bumagsak ang rider sa bahagi ng lubak na kalsada at nagulungan ng van na naging sanhi ng pagkamatay nito.